Sa kaugnay pa ring report, nagbunga ng matinding traffic ang pagdiriwang ng People Power Revolution matapos isara ang karamihan sa mga kalsada na malapit sa kahabaan ng EDSA. Ang mga driver at pasahero uminit ang ulo dahil sa umano'y perwisyong idinulot nito sa kanila. Depensa naman ng M M D A, nagbigay sila ng abiso sa panandaliang pagsasara ng mga daan. Alamin ang iba pang detalye sa ulat ni Maan Primero.
Umagang-umaga galit at nagmamadaling mga mananakay ang nakita naming naglalakad mula Santolan hanggang Shaw Boulevard ng EDSA dahil isinara ang nasabing mga kalsada. Ito ay dahil sa pagdiriwang ng EDSA anniversary. Malaking perwisyo raw ito sa kanila dahil late na sila sa kanilang mga trabaho. Daing nila ang malayong nilakad papunta sa kanilang trabaho dahil walang masakyan. Ang mga ito nga, binitbit na lang ang kanilang bisikleta dahil sa mga isinarang daanan.
Medyo nakasagabal po sa trapiko po.
Ay, bali late na ako. Diyos ako nagtatrabaho sandali.
Abala sa trabaho namin.
Hirapan dahil umiikot yung mga sasakyan, hindi kami naglakad lang kami hanggang doon sa may Mariwasa.
Nauunawaan naman daw nila ang kahalagahan ng paggunita ng EDSA anniversary. Ngunit dapat daw ay binigyan sila ng abiso sa pagsasara ng mga daan.
Hirap nga maglakad talaga dahil siyempre, oo, napahirapan talaga tao.
Napahirapan mga tao.
Dapat, sana naman, wag nila ginagawa nga ganyan.
Sana dineclare na lang na walang pasok kasi sobrang hirap pumasok. Late na lahat ng tao, naglalakad silang lahat.
Dapat nag-advise sila earlier.
Hindi, sana, sana may jeep man lang ditong umiikot para makasakay kami.
Depensa naman ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, nagbigay sila ng abiso bago pa ipasara ang mga naturang daan.
Uh, as far as I know, meron po talaga kami advisory. Uh, hindi naman po nagkulang din ang M M D A dahil nagpalabas din po kami na magkakaroon ng closure.
Labing limang sasakyan ng M M D A ang inilaan para magbigay ng libreng sakay mula sa EDSA Shrine hanggang Cubao para sa mga na-stranded na commuters. Alas dose ng madaling araw kanina nang simula na ipasara ang daan sa Shaw Boulevard papuntang Santolan. Hanggang alas kwatro ng hapon naman kanina ang ginawang pagbibigay ng libreng sakay at pagsasara ng mga daan. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.